Ang abilidad ni Kai Sotto na kinabibiliban at sumurpresa sa mga NBL analyst at commentator sa laro, pareho sa kakayahan ni Kobe Bryant at LeBron James, at Kai may napatunayan kay Coach CJ Bruton. Pero bago yan, ang video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na 1xBet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to 7,000 pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya i-click na ang link sa ating comment section at gamitan ng promo code na 1xHoopsPlay para makuha ang inyong bonus. Isang dikit at magandang laban ang naganap kahapon sa pagitan ng team ng ating kababayan sa NBL ng Australia na si Kai Sotto na Adelaide 36ers kontra sa team ng Melbourne United. Sa first three quarters ng game ay nakapanig sa Adelaide ang momentum ng laro, pero pag-akyat ng fourth period ay dito na nagsimulang maging agresibo sa opensa ang Melbourne, kung saan ay nadikitan at naibaba nila sa isang puntos na lamang ang kalamangan ng Adelaide na kanilang kinamada sa first three quarters. Buti na nga lang ay minalas ang mga shot attempts ng Melbourne at sinuwerte naman sa free throws ang Sixers, kung kaya't ang malaking tsansa sana ng comeback ng Melbourne sa game ay hindi na natuloy. Pero maliban sa mga naging top scorer sa game na ito sa Adelaide na si Franks at Drmic na parehong kumamada ng 21 points, ay nakapagbigay din ng malaking tulong ang ating kababayan na si Kai Sotto sa panalong ito ng Adelaide. Higit pa sa mga numerong naitala ni Kai ang presensyang naiparamdam nito sa kanyang kupunan sa game. Dito ay pinatunayan ni Kai kay Coach CJ Bruton na kapag nasubukan nito ang kanyang kakayahan sa laro ay tiyak na hindi ito magsisisi. Makikitang hirap makakuha ng opensa ang Melbourne sa ilalim kapag nasa loob si Kai ng game. Di tulad kasi sa unang season ni Kai sa NBL na tinutulak-tulak lang. Ngayon ay magulang na rin ang ating pambato. Makikita na hindi na basta-basta ito nagpapatulak sa ilalim at talagang nakipagsabayan na sa rebounding. Medyo ilag ang Melbourne na makapagpakawala ng mga opensa sa ilalim dahil alam ng mga ito kung gaano ka-legit si Kai bilang isang rim protector. Pero ang tanong na nga lang ng marami dito, ngayong napatunayan na ni Coach CJ Bruton na hindi lang small ball play ang kayang gawin ng kanyang kupunan, mas mapadalas na kaya ang paggamit nito sa ating pambato? Samantala, sa naging laban na ito ng Adelaide ay may abilidad na ipinamalas si Kai sa game na talaga namang kinabiliban ng mga analyst at commentator sa NBL. Ito nga yun ang bumitaw ng hook shot si Kai. Maliban sa hook shot na yan ay ito talaga ang bagay na nagpahanga sa mga analyst. Mula kasi sa pagiging left-handed player ni Kai ay nagawa niya ang dalawang hook shot na ito gamit ang kanyang kanang kamay.
Kai Sotto, right hand hook shot.
The righty? Oh, he's got a package.
There we go.
Yes, si Kai nga ay may kakayahang pwedeng maipareha sa mga sikat na NBA players and legend tulad na lamang nina Kobe Bryant, LeBron James at Larry Bird. Ito nga yung pagiging ambidexterity, ang abilidad ng isang manlalaro na parehong gamitin ang kaliwa at kanang kamay sa laro. Bibihira lang ang mga players na may ganitong ability. Kaya't isa ito sa mga bagay na talaga namang sinusubaybayan ng mga scouts at patuloy na pinag-uusapan ng mga sports analysts. At sana sa mga susunod na laro ng Adelaide ay makakita pa tayo ng mas marami pang plays para kay Kai Sotto.